Teka muna, balikan natin tong tungkol sa Bustos Dam at nasa linya na po natin si Engineer Eduardo Guillen, Administrator, National Irrigation Administration. Engineer Guillen, magandang umaga po, Engineer.
Ay, uh, good morning po, uh, sir.
Opo.
Good mo- magandang umaga po sa ating lahat.
Ay tama-tama, kayo po ang aming natawagan sapagkat itong Bustos Dam, tama, tama po ba? Critical po ito para sa irigasyon sa ating mga magsasaka dyan sa Bulacan at saka sa Pampanga, Engineer.
Ay, uh, yes, sir. In fact, meron tayong mga one thousand two hundred na uh, hectares na standing crop po ngayon.
Opo, na umaasa po sa Bustos Dam. Eh teka po, ang nangyari pala kahapon dyan, nasira yung rubber gate dahil daw po sa tindi ng init ng panahon. Bumigay yata po, uh, mga limang metro lang naman daw yata ang lapad. Pero ang aming kukumustahin, na repair na ho ba yan? Kasi kung uh, medyo maantala ang pagre-repair dyan, baka maubos din naman yung tubig sa Bustos Dam. Ano po, Engineer?
Uh, tama po. Uh, tinitignan ho natin yung talagang uh, cause po niyan, ano po, pero is- isang factor po yan kasi ay rubber gate nga po ito. Bale, anim po yan eh, na base, ano po.
Mm-hmm.
So yung uh, number three ang bumigay, yung nasa gitna. So yun po yung uh, tinignan naman kaagad ng ating mga engineers uh, kahapon. So uh, hinihintay ko po yung ano, yung final uh, report natin kung ano talaga yung cause, ano yung pwede natin gawin uh, para uh, ito po ay maibalik natin kaagad.
Opo.
Mm.
Wala, wala, wala pa hong report kung ano po yung naging paunang hakbang para maampat yung paglabas po ng tubig, Engineer?
Ay, hindi. Actually po, by uh, uh, four P M po kahapon ay uh, medyo ano no, nasa uh, normal na po yung flow ng tubig.
Ah.
Kasi uh, pagka-burst po nung, uh, nung dam natin, ay sinabihan natin kaagad yung Angat na itigil yung uh, pag-release po ng para sa irigasyon.
Mhm. Mhm.
Yung dam na po yan kasi, uh, ano po yan eh, bale fifteen meters po ang taas nung cement, yung konkreto.
Opo.
Tapos yun pong nire-regulate po ng uh, rubber gate ay nasa two, mga two point three meters lamang po.
Mhm. Mm.
Kaya nung mag-burst po yung dam natin, nasa seventeen point three meters yung level niya.
Mhm.
Uh, binabalang natin sa fifteen.
Opo.
Uh, hindi ho, ano po kasi yan eh, uh, parang additional po yan kasi, iba, pa, parang barrage type po kasi yung design yan.
Mhm. Opo.
So, you know, kaya pinalitan po ng rubber yung dating uh, uh, bakal kasi uh, nasira po yung bakal niya na nineteen ninety, ano po, so nagpalit ng rubber gate mga nineteen ninety-seven na.
Mhm, mhm, mhm. Okay, kasi yung uh, tama ba yung Bustos Dam, sa pagkakaalam po namin, kumukuha ng tubig sa Angat Dam yan at ang, ang tawag nga nila dyan ay regulator dam. Ano po? Tama ba yon, Engineer po, uh, Guillen?
Mm, tama po yan. Yan yung re-regulatory dam kung tinatawag po natin kasi uh, yung sa taas, yung Angat, siya po yung nag-iipon po talaga ng malaking tubig at uh, nagre-release po yan.
Mm-hmm. Opo. Mm-hmm. Mm-hmm.
Una, dumadaan po yan doon sa uh, Ipo Dam na kung saan natin kinukuha yung inuming tubig sa Metro Manila.
Opo.
Tapos yung uh, uh, meron din po kaming allocation, yun po ang bumababa dito sa Bustos Dam. You know, uh, maganda nga ito, nakita natin naman po na ito ha, talagang uh, bumigay yung isang uh, rubber gate.
Mhm.
Kita naman natin, hindi, hindi ho kasi yung Bustos Dam, uh, maliit lamang po yung impoundment yan eh.
Mhm.
Kasi ano, ano lamang po siya, diversion lamang po siya, pang-divert lang natin ng tubig.
Opo.
So minsan pagka bumabaha nga po dito sa uh, Bulacan area, dito sa baba po ng Bustos Dam natin, nasisisi po yung Bustos Dam na cause ng baha.
Mm.
Pero ano lamang po yan, maliit lang po yung impoundment. Dito natin nakita talaga, no?
Mhm.
Uh, maliit lang yung impoundment niyan. So hindi ko siya magkukos talaga ng baha. Ang concern natin is yung doon po sa taas, yung mga impoundment natin, yung Angat at saka yung Ipo.
Opo, opo. Mhm.
Mm.
Opo, opo. So ngayon po yung, ano po ba yung kahapon? Kasi may mga na-report naman na mga lugar dyan sa Bulacan na naapektuhan ng uh, pagbaha. Uh, kumusta po ang mga ang sitwasyon sa baha po sa ngayon, engineer?
Ah, gaya po ng nasabi ko po, by uh, four P M po uh, kahapon ay uh, regular, uh, yung natural flow na lang po ng tubig.
Okay na?
Kasi in-stop kagad ng ano po eh, ng Angat yung uh, release sa atin.
Opo.
Ang, ang ilog po upstream of uh, uh, Bustos is yung Maniknik at saka yung uh, Bayabas, ano po.
Mhm. Opo.
So, um, yun lamang po yung ano. Pero wala pong halos laman yung, uh, yung ilog na yan ngayon eh, uh, sa baba po.
Hindi. Aha. So nag-subside na po ang tubig doon sa ibaba, sa mga komunidad.
Opo, opo, may mga around one and a half hours lang po talagang naibalik na natin sa normal yung, yung tubig.
Opo. So ngayon po nire-repair na po yung uh, bumigay na rubber gate na yan, engineer.
Ah, uh, in fact, alam niyo po ang talagang story niyan po, ano, yung uh, rubber gate na yan, in fairness naman sa previous administration, kasi ni-repair po yan noong two thousand sixteen, ano po.
Mhm, mhm.
So, natapos yan ng two thousand eighteen. Eh, in fairness sa previous administration, hindi ko nila talaga uh, inaccept yung project, ano? Kasi napansin nila kaagad na may, uh, may design flaw noon. Nung nagpa-test sila doon sa rubber, yung rubber uh, dam na inilagay, medyo may problema.
Mm. Mhm.
Kaya nga pinapapalitan po yan eh. In fact, itong administration ko na ito, may uh, communication nga tayo, pina-follow up natin para palitan yung remaining na remaining na uh, lima.
Mhm.
Ano po? Kasi napalitan yung isa, di ba? Nasira noong, if I'm not mistaken, twenty twenty, nasira yung isa.
Mhm.
So napalitan naman po namin itong twenty twenty-four.
Mhm. Mhm.
So pinapapalitan ho natin talaga, talaga lahat yung lima.
Opo, anong ano ipapalit? Rubber din? Rubber gate din?
Rubber din po. Alam niyo po itong rubber gate design ng mga Japanese uh, kwan po, nag, nag, uh, nag, uh, nakita ko yung history kasi niyan, ano po.
Aha.
Uh, mga Japanese uh, consultants po ang nag, uh, nag uh, suggest ito. Dati po kasi yan bakal, yung tinatawag nilang falling shutter.
Mm-mm.
Yung pagka na, na-attain niya yung certain height, uh, tutumba na lamang po siya. Yung nakita nila ineffective.
Mm-mm. Mm-hmm.
So nilagyan po ng uh, rubber dam. Ang totoo yung isang uh, rubber dam kaya nasira noong uh, nasira po noong twenty twenty.
Mm-mm.
Ang ang sabi nila, uh, sabi po nila, may uh, naanod daw na parang um, bang, uh, boat or parang ano yata, uh, boat na malaki, ano?
Mm. Mm-mm.
At uh, tumama doon sa rubber ano natin.
Nasira.
So yun po yung, yun po yung dahilan kung bakit nasira po noon.
Opo. So yung quality ng ng rubber ang kuna-question ngayon. Tama po?
Ah, uh, tama yung pang uh, previous ano natin, talagang uh, hindi ho nila ang pagkaka hindi ho nila in-accept ito eh.
Opo.
Kasi kino-question na nila yung quality ng rubber dam na nilagay. Pero kung sa design, okay naman po yung rubber dam.
Oho. Opo.
Yun lamang pong uh, nailagay po.
Yung quality. Opo, opo. So temporary po ito ngayon kasi wala pa yung permanente.
Mm, yun po yung
Kasi may question nga doon sa rubber. Engineer.
Ang sinasabi ko po, hindi po siya inaccept ng previous administration.
Inaccept. Opo, opo, opo.
Mm, hindi po siya inaccept.
Opo.
Pinapapalitan po natin. In fact, pinapalaw po natin yan.
Okay.
Ito.
Sige po.
Apo.
Engineer, salamat po at uh, sana po maging uh, maayos po at ligtas ang ating mga kababayan dyan sa Bulacan. At saka yung siyempre yung ating uh, Bustos Dam ay safe at functional. Thank you po. Good morning po.
Ano po?
Opo, Engineer Eduardo Guillen, Administrator, National Irrigation Administration.